Sa bawat umaga at gabi. Sa bawat yakap at halik. Sa bawat salita at ngiti. Mahal kita, ngunit mahal mo'y iba. Ang puso ko'y tila'y naglalakbay. Sa dilim ng gabi at liwanag ng araw. Sa kaharian ng pangarap at pag-ibig. Mahal kita, ngunit mahal mo'y iba. Sa mga pangarap na ating pinagsaluhan. Sa mga pangako na'y nawalan ng saysay. Sa bawat alaala ng ating pagsasama. Mahal kita, ngunit mahal mo'y iba. Ang sakit ng bawat sandali. Ang hapdi ng bawat alaala. Ngunit kahit masakit at mahirap, mahal kita, kahit mahal mo'y iba. Hayaan na nating maglaho ang mga pangarap na tayo'y nagtagpo. At sa huli, tayo'y magpaalam. Mahal kita, kahit mahal mo'y iba. Ang pag-ibig na ito'y hindi magwawakas. Kahit na ang ating daan ay naghihiwalay. Ang alaala ng ating pagmamahalan ay mananatili sa puso magpakailanman.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.